Hello guys, yung mga panood lang nito. Thanks for watching. Naka-live tayo ngayon. Uwi na tayo, wala nang booking. Wala nang booking eh. Mga pabili, hindi ako nakabili ng ganun. Basta yung kinukuha ko lang yung may babayaran ako. Ay, yung may babayaran sa akin, yun ang kinukuha ko na item. Dahil na ulit tayo. Uwi na tayo, may pasok pa bukas. Pasok pa tayo. Tama na, isang biyahe lang. Pasok pa eh. Move it. Magmo-move it sana ako, kaso mahirap i-move. Kasi umiit. <laughs> Move it. Oh, lakas. Lakas sa gasolina nun. <laughs> Dalawa yung move it na sinusundan ko. Move it daw, move it. Move it all around. Yan naman tayo nagmamadali. Hanabol natin yung stoplight eh. Kung mag-stop red. Tagal pa naman eh. O diba, itong bus kasi naantabayanan ko. Hindi ko siya sa kaliwa, sa kanan. Kaso, kakabig kasi yan. Kakabig yan eh. Diba? Kumakabig kasi yan. Ayan. Balik tayo sa linya natin. Hirap bumalik sa linya eh kung may hataw sa likod natin. Dahan-dahan lang tayo pa. Sakto lang naman. Sakto lang, pero hindi mo naman tayo pagka sumabang eh. Talaga yan. Oop. Light. Move it, move it. Hirap yan, nakasabit sa ako na sa shoulder. Yung helmet dapat nakasabit na lang sa unahan or nakatali sa likod. Itong bus kasi pwede siyang kumain ng linya eh, sa kabila.
Mahirap kasi overtake sa kanan, mamaya biglang kumabig eh. Yung bus kumakabig yan eh. Move it on around. Mapupuwing ako, bus. Wala na tayong booking. Uwi na tayo kasi walang booking. Titigil yan, oh, di ba? Mahirap sa baba eh, malaki. Umaikot tayo. Sige, try natin sa kanan. Kasi hindi tayo makakanan eh. Mamaya na to. Wala na tayong booking. Si Book na may king. Ayos ba may sounds? Rinig ba yung music? Para hindi copyright, di naka-copyright yung music na yun eh. Pag naka-copyright yan, lalabas naman din sa kanan. Nandito na nga pala tayo sa Novaliches na palengke. Talipapa na Novaliches din. Novaliches Bayan. Talipapa tapos mall. Gala tayo sa gabi. Gabi lang tayo bumabiyahe kasi mainit sa umaga. Tsaka pati may pasok tayo. Trabaho sa araw, trabaho sa gabi. Magpapayaman tayo guys. <laughs> Vlogger pa. <laughs> Daldal. Wala naman nagko-comment. <laughs> Yeah, ganda ng busina ko ah. Tweet, tweet, tweet. Makikita siguro dito yung cart na Sogo. Sogo Pure Good. <laughs> What? Saan? Ito kasi pwede nga, ito makikita dito. Sa cam. Yung location. Try kong i-upload habang nakaharap to sa G-side camera. Hello, madlang people, mabuhay. <laughs> Traffic na, nasa stoplight. Pauwi na tayo, nung anong petsa na, pasok pa. 7. Nova Plaza Mall. Hindi kasi kita eh, baliktad yung cellphone. Okay, okay. Paradise. Susano Market. Oh. Pay as low as 375 Ecorom Sogo. <laughs> So good. Ito na, under na tayo. Ano ko? Dumalas yung kambyo ko ah.
Ba mapaliko sa Sogo. <laughs> Rinig ba? Rinig ba? Rinig ba yung boses ko? Nipit tayo ng mga malalaking sasakyan. Yan, nako, galing. Kumain. Recklessing. Nasa north nga pala tayo. Sa north tayo nabiyahe. <clears throat> Sa south kasi medyo madami din sasakyan sa south. Madami, madami kasing bumubuk sa south. Sa north kasi, North Caloocan, North Fairview, North Quezon City. Ilan lang, malayo. Maganda rin naman kasi sa south, sa north. Sa south kasi eh, madaming iskinita rin eh. <clears throat> Pero maganda rin dito hanggang Bulacan ng biyahe. May traffic. Dito traffic lang talaga dito sa Quirino Highway. Matraffic talaga dito. Two-way lang kasi maliit yung daan. Diba? Ang busina, lakas. Pak na pak. Tweet, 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 tweet. <clears throat> Daldal, no? Daldal na vlogger. <laughs> Napakadaldal, guys. Hindi tayo manonood. Chill, chill lang, chill, chill. Sound check, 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 mic. Over check. Pasok ba bukas? Sakto lang yan. Anong oras din naman na natutulog? Alas 12. Hindi makakatulog sa gabi. Nag-edit-edit pa ng mga video. Try ko i-edit tong video na to. Kaya na kasi hindi ako makapag-live kasi naka-booking. Signal, signal. Tumawid pa rin kahit naka-signal ko na ako sa ilaw. Iba talaga. Iba talaga. Sige, tawid na kayo, guys. Tayo ay dadaanan na. Ano ba to? Basta. Kaya, nako, tuloy mo na kuya, nandiyan ka na eh. Nakasignal ka na eh. <laughs> Kinaya mo na yung linya ko, titigil ka pa sa gitna. Putik talaga. Professional driver. Mahina, mahina ang mga driver dito sa Manila. Kaya nababangga-bangga eh. Hindi tumitingin sa nakatigil.
Pero umaandar. Hindi siya naka-hazard, nakatigil na siya. Lapit na tayo sa SM Nova. Hindi na tayo nanggaling ng Fairview, wala tayong booking dun eh. Nanggaling lang tayo ng Luzon. Luzon kanina, sa Luzon. Doon sa puro Muslim na area. Islam area. Mabait naman ang tao doon guys, basta mabait kayo. Oh, tumawid si kuya. Grabe, naantok na ako. Pagod na siguro talaga ako. Pagod na yung immortal kong katawan. Mag-workout pa tayo pag uwi, ganyan tayo kalakas. <laughs> Mahinang nilalang lang yung napapagod. Walang pagod-pagod. SM Nova na, kaso sarado na, alas 9 na eh. For today's video, Rizan, gusto mong kumunik? Gusto mong kumunik sa akin? Nakalive ako habang nakabiyahe. Connect ka na. Pati na mata ko. Buti. Hop. Ito. Overtake si kuya, nagmamadali. Nakamatik. Ang daldal. Ang daldal ng driver. Sa ate oh, galing mag-drive oh. Magaling mag-drive ang mga babae dito, mga lalaki eh. Ekis-ekis oh. Ganda pa. <laughs> Mga galawan, ganda pa. Mga kaskasero kasi yung mga tao dito, mga kaskasero, kaya ingat-ingat lang tayo. Kaya nasa likod ko, maingay, burum-burum. Chill-chill lang tayo, chill-chill. Hindi tayo makasingit oh. Chill lang natin, chill lang natin. Ah, ganun talaga mga driver dito, mga kaskasero. Pero pag ako inabutan ng topak, kaskasero din ako guys. Sasagasahin ko yung mga yan, kahit may kasalubong. <laughs> Joke lang. Joke lang yun. Masyado nang mayabang. Di ba? Super brake. Pag walang brake, engine brake. Stop. Oh, sasabitan, no? Oh. Chill lang tayo guys. Pero kung gusto nila ng pitpitan, pitpitin natin. Kaso traffic eh. Medyo naipit natin si kuya. Sorry guys. Sorry na lang natin, sorry.
Kasi ganun talaga dito, pagka sisingit ka, sisingitan ka pa rin, singit ng singit. Kaya maitim ang singit. <laughs> Puro singit. Laki ng truck ko, pag naipit talaga ang ulo mo dyan, labas, labas utak mo. Kaya hindi tayo didikit sa truck, lalayo tayo sa truck. O, diba? For respect lang natin kasi kailangan natin respect ang bawat rider. Kahit kaskasero pa yan, kahit kamote pa yan, basta respect. Respect. Ingay nung vlogger, daldal. <laughs> Ay, malapit na sa bahay, umuwi na ako kasi vlogger nga eh. Vlogger. Vlogger, vlogger. Sa Facebook lang ako nagba-vlog pero syempre meron din tayo sa YouTube. Canicus KenTv, and ganun sa page. Gusto ko sana mag-angkas, angkas rider kaso ayoko na may angkas lagi. Mas maganda yung dinideliver na lang. Pawisin kasi yung kilikili ko eh. <laughs> Pawisin kili. <laughs> Ito, malapit na tayo. Makikita niyo ang daan papunta sa bahay ko. Iskinita kasi yan, iskinita. Kaso hindi ko na ina-upload kasi yung iskinita. Privacy na lang. Siguro guys, hanggang dito na lang. At thanks for watching. At malapit na ako. Bye bye.